Magandang araw po sa inyong lahat, lalo na sa ating mga pinahahalagahan at narespetong senior citizens. Ako po ang inyong lingkod, at lubos po akong natutuwa na makasama kayo sa ating talakayan ngayong araw. Alam niyo po, habang tayo ay nagkakaedad, kasabay nito ang mga pagbabago sa ating katawan. Madalas nating maranasan ang pananakit ng kasukasuan, paninigas ng buto, o kung minsan ay pagkirot ng kalamnan pagkatapos ng simpleng gawain. Ang mga karaniwang sakit tulad ng arthritis, rheuma, o simpleng muscle strains ay tila bahagi na ng pagtanda. Ngunit, alam niyo po ba na ang kalutasan ay maaaring nasa loob lang ng ating kusina? Sa episode na ito, o sa inyong pagbabasa, sama-sama nating tuklasin ang 10 kapakipakinabang na pagkain na hindi lamang masarap at abot kaya, kundi may kakayahan ding tumulong sa paglaban sa pamamaga at pananakit. Ang mga ito ay mga pagkain kinikilala na ng ating mga ninuno sa kanilang tradisyonal na kaalaman, at ngayon ay pinapatunayan na rin ng modernong siyensya. Kaya ihanda na po ang inyong mga tenga o mata, at samahan niyo kami sa pagtuklas ng mga likas na yaman na magbibigay ng ginhawa sa inyong pang-araw-araw. Unang pagkain, mga madahong gulay, dark leafy greens. Ang mga madahong gulay tulad ng kangkong, petsay, mustasa, at spinach ay sagana sa ating mga palengke at bakuran. Hindi lang ito masarap na sangkap sa ating sinigang, ginisang gulay, o pakbet, kundi isa rin itong powerhouse ng nutrisyon. Ang mga gulay na ito ay mayaman sa vitamin K, na mahalaga sa kalusugan ng buto at pagkontrol sa pamamaga. Nagtataglay din sila ng iba't ibang antioxidant tulad ng lutein at zeaxanthin, at maging na magnesium. Paano nga ba ito nakakatulong sa pananakit? Ang vitamin K ay mahalaga sa pagbuo ng protina na kailangan para sa malakas na buto, na nakakatulong na maiwasan ang pananakit dulot ng osteoporosis. Ang mga antioxidants naman ay lumalaban sa oxidative stress sa ating katawan, na siyang sanhi ng pamamaga at pagkasira ng cells. Ang magnesium, na isang mineral na madalas nating kulang, ay nakakatulong sa muscular relaxation at nerve function, kaya't nakakabawas sa cramps at pananakit ng kalamnan. Ayon sa mga pag-aaral, ang regular na pagkonsumo ng mga madahong gulay ay nauugnay sa pagbaba ng markers ng pamamaga sa dugo. Sa ating mga nakatatanda, ang sabaw ng kangkong o petsay ay madalas na pampaginhawa at pinaniniwalaang panglinis ng dugo. Ang mga gulay na ito ay madaling lutuin, maaari itong ihahalo sa sinabawang ulam, igisa, o isama sa smoothies para sa mga adventurous. Siguraduhin lamang na hugasang mabuti. Ang simpleng pagdagdag ng isang tasa na madahong gulay sa inyong pang-araw-araw na dieta ay malaking tulong na sa inyong kalusugan at sa paglaban sa pananakit. Ikalawang pagkain, mga berries. Ang mga berry, tulad ng strawberry, blueberry, at raspberry, ay marahil hindi kasing karaniwan sa ating mga bakuran tulad ng iba, ngunit unti-unti na rin itong nagiging accessible.
Kung hindi man abot kaya ang imported, mayroon din tayong mga lokal na prutas na may katulad na benepisyo tulad ng duhat at aratiles na puno rin na antioxidants. Ang mga berry ay kilala sa kanilang matitingkad na kulay, na indikasyon ng pagiging mayaman nito sa mga anthocyanins at iba pang flavonoids, mga uri na antioxidants. Ang mga natural na compounds na ito ang nagbibigay ng kakayahan sa mga berry na labanan ang pamamaga. Ang anthocyanins ay may kakayahang pigilin ang mga pathways na nagdudulot ng pamamaga sa ating katawan, na siyang sanhi ng pananakit, lalo na sa mga kondisyon tulad ng arthritis. Pinoprotektahan din nito ang ating mga selula mula sa pinsala na dulot ng free radicals na nakakatulong sa pangkalahatang kalusugan at pagbagal ng proseso ng pagtanda. Ilang pag-aaral ang nagpakita na ang regular na pagkonsumo ng berry ay nakakababa ng inflammatory markers tulad ng C-reactive protein, CRP. Sa ating kultura, ang mga berry ay madalas na kinakain bilang merienda, panghimagas o inihahalo sa mga inumin. Kung may abot kaya kayong berry, kainin ito ng sariwa. Maaari rin itong ihalo sa yogurt, oatmeal o gawing smoothies. Ang mga lokal na prutas na may matingkad na kulay, gaya ng duhat, ay maaari ding magbigay ng katulad na antioxidants. Ang tamis at asim ng mga berry ay hindi lang nakakabusog kundi nagbibigay din ng natural na proteksyon laban sa sakit. Ikatlong pagkain, mani at buto, nuts and seeds. Ang mga mani at buto tulad ng almonds, walnuts, chia seeds, at flax seeds ay mga maliit ngunit makapangyarihang pagkain na madaling isama sa ating dieta. Bagamat mayroon tayong sariling mani, ang iba ay nagiging popular na rin dahil sa kanilang benepisyo. Ang mga ito ay mayaman sa healthy fats, tulad ng omega-3 fatty acids sa walnuts at flax seeds, vitamin E, magnesium, at fiber. Paano sila nakakatulong sa pananakit? Ang omega-3 fatty acids ay malakas na anti-inflammatory, katulad ng matatabang isda. Ang mga ito ay nakakatulong na mabawasan ang produksyon ng mga chemical na nagdudulot ng pamamaga sa katawan. Ang vitamin E ay isang antioxidant na nagpoprotekta sa mga selula mula sa pinsala, habang ang magnesium ay critical para sa muscle function at relaxation, na nakakatulong na maibsan ang pananakit ng kalamnan at cramps. Bukod pa rito, ang fiber ay sumusuporta sa malusog na digestive system, na konektado rin sa pangkalahatang pagbabawas ng pamamaga sa katawan. Sa ating mga lolo at lola, ang mani ay karaniwan ng merienda. Ngayon, maaari nating isama ang iba pang buto sa ating diet. Maaari itong kainin bilang merienda, katamtamang dami lamang dahil mataas sa calories, ihalo sa oatmeal, yogurt o salads. Ang ground flax seeds ay madaling ihalo sa inyong cup o smoothies. Tandaan lamang, kung mayroon kayong allergy sa mani, iwasan ito. Ang pagdagdag ng iba't ibang uri ng mani at buto ay magbibigay ng mas maraming uri ng sustansya para sa isang malusog na katawan. Ikaapat na pagkain, kanela, cinnamon. Ang kanela ay isang matamis at mabangong pampalasa na madalas nating iugnay sa ating mga kakanin, tinapay, o inumin tulad ng kape.
Ngunit higit pa sa pagiging pampasarap, ang kanela ay matagal nang ginagamit bilang gamot sa tradisyonal na medisina dahil sa taglay nitong cinnamaldehyde at iba pang antioxidants. Ang cinnamaldehyde ang nagbibigay ng kakaibang lasa at aroma ng kanela, at ito rin ang responsable sa karamihan ng benepisyo nito sa kalusugan, kabilang ang paglaban sa pamamaga. Nakakatulong ito sa pagbaba ng blood sugar levels, na kung minsan ay nagdudulot din ng pamamaga sa mga diabetic. Sa pamamagitan ng pagpapabuti ng glucose metabolism, nababawasan ang systemic inflammation. Mayroon din itong antioxidant properties na lumalaban sa oxidative stress. Sa ating kultura, ang kanela ay ginagamit na pampainit ng katawan. Ang pag-inom ng mainit na tsaa na may kanela ay nakakapagpakalma at nakakatulong sa panunaw. Maaari itong ihalo sa inyong kape sa umaga, iwiwisik sa oatmeal o prutas, o isama sa pagluto ng mga ulam na may manok o baboy. Ang pagdagdag ng kanela ay isang simpleng paraan para makakuha ng anti-inflammatory benefits nang hindi nagbabago na masyadong malaki sa inyong diet. Ikalimang pagkain, sabaw ng buto, bone broth. Ang sabaw ng buto o bone broth ay hindi na bago sa ating mga Pilipino. Sino ba naman ang hindi lumaki sa nilaga, bulalo, o sinigang na may sabaw mula sa pinakuluang buto? Ang sabaw na ito ay higit pa sa simpleng pampainit ng tiyan. Ito ay mayaman sa collagen, gelatin, at mahahalagang amino acids tulad ng glycine at proline. Para sa mga may pananakit ng kasukasuan, ang sabaw ng buto ay isang natural na kakampi. Ang collagen at gelatin ay mahalaga sa pagpapanatili ng kalusugan ng cartilage, ang cushioning sa pagitan ng ating mga buto. Kapag nasira ang cartilage, nagdudulot ito ng pananakit at paninigas. Ang pagkonsumo ng sabaw ng buto ay maaaring makatulong sa pagpapanumbalik ng integridad ng joints at mabawasan ang friction. Bukod pa rito, ang glycine ay may anti-inflammatory effects at nakakatulong sa pagpapabuti ng kalidad ng tulog na mahalaga sa pain management at paggaling. Sa tradisyonal na Pilipino, ang sabaw ng buto ay pinaniniwalaang pampalakas at pampabuti ng loob. Ito ay itinuturing na pagkain para sa mga may sakit at mahina. Maaari itong inumin ng mainit bilang simpleng sabaw o gawing base para sa iba't ibang soups at stews. Ang paggawa ng sabaw ng buto ay simple lang. Pakuluan ang mga buto ng baka, manok o baboy sa mahabang panahon, 4 tandang bawas 24 oras, kasama ang gulay at herbs para mas makuha ang lahat ng sustansya. Ito ay isang pagkaing mayaman sa kasaysayan at benepisyo para sa ating mga kasukasuan. Ika-anim na pagkain, green tea. Ang green tea ay unti-unti nang nagiging popular sa Pilipinas, lalo na sa mga naghahanap ng mas malusog na inumin. Ito ay ginagawa mula sa mga dahon ng Camellia sinensis na hindi sumailalim sa proseso ng oksidasyon, kaya napananatili nito ang mataas na antas ng antioxidants, partikular ang isang uri na tinatawag na catechins, lalo na ang epigallocatechin gallate, EGCG.
Ang EGCG sa green tea ay isang napakalakas na anti-inflammatory at antioxidant compound. Ito ay gumagana sa pamamagitan ng pagpigil sa produksyon ng mga pro-inflammatory molecules sa katawan at pagprotekta sa mga selula mula sa oxidative damage na dulot ng free radicals. Sa mga pag-aaral, ang green tea ay ipinapakita na nakakatulong na mabawasan ang pamamaga na naugnay sa mga kondisyon tulad ng rheumatoid arthritis at osteoarthritis, na siyang karaniwang sanhi ng pananakit sa mga senior. Ang pag-inom ng green tea ay isang simpleng ritual na nakakapagpakalma. Maaari itong inumin ng mainit o malamig. Para makuha ang pinakamaraming benepisyo, iwasan ang paglalagay ng sobrang asukal. Maaari rin itong isama sa smoothies. Bagamat walang direkta at agarang epekto sa pananakit, ang regular na pagkonsumo ng green tea ay nakakatulong sa paglaban sa chronic inflammation, na sa paglipas ng panahon ay makakabawas sa tindi ng pananakit at magpapabuti sa pangkalahatang kalusugan. Ikapitong pagkain, kamote, sweet potatoes. Ang kamote ay isang pamilyar at abot kayang pagkain sa ating mga Pilipino. Hindi lang ito masarap na merienda na pinasingaw o pinirito, kundi isa rin itong masustansyang root crop. Ang matingkad nitong kulay kahel ay nagmula sa beta-carotene, isang malakas na antioxidant na nagiging vitamin A sa ating katawan. Mayaman din ito sa vitamin C, manganese, at dietary fiber. Ang beta-carotene at vitamin C sa kamote ay gumaganang antioxidants na lumalaban sa pinsala ng free radicals, na siyang nagdudulot ng pamamaga. Ang vitamin C ay mahalaga din sa pagbuo ng collagen, isang protina na sumusuporta sa kalusugan ng mga kasukasuan at balat. Ang manganese ay isang mineral na sumusuporta sa bone health at metabolism. Ang fiber naman ay nakakatulong sa kalusugan ng bituka, na mahalaga sa pagkontrol ng systemic inflammation. Sa pamamagitan ng paglaban sa oxidative stress at pagsuporta sa pangkalahatang kalusugan, ang kamote ay nakakatulong na maibsan ang pananakit na dulot ng pamamaga. Sa ating mga nakatatanda, ang kamote ay kilalang nakakabusog at masustansya. Maaari itong isama sa inyong mga lutuin tulad ng sinigang o nilaga, o kainin lang na pinasingaw bilang merienda. Ang pagluluto ng kamote, lalo na kung may kasamang kaunting taba, ay makakatulong sa mas mahusay na absorption ng beta-carotene. Ang kamote ay isang simple ngunit epektibong pagkain para sa dagdag na sustansya at proteksyon laban sa pananakit. Ikawalong pagkain, sili na matamis, bell peppers. Ang sili na matamis o bell peppers ay nagdaragdag ng kulay at lasa sa ating mga ulam tulad ng adobo, pansit, o pinakbet. Ang mga ito ay hindi maanghang tulad ng siling labuyo, ngunit napakayaman sa vitamin C, vitamin A, beta-carotene, at iba pang antioxidants tulad ng quercetin at luteolin.
Ang bell peppers ay isa sa mga pinakamayamang source ng vitamin C, na isang napakalakas na antioxidant at mahalaga sa pagbuo ng collagen. Ang collagen ay isang pangunahing bahagi ng cartilage, balat, at connective tissues na mahalaga sa kalusugan ng kasukasuan. Sa pamamagitan ng pagsuporta sa collagen synthesis at pagiging isang antioxidant, ang vitamin C ay nakakatulong na mabawasan ang pamamaga at mapanatili ang flexibility ng joints, kaya't nakakabawas sa pananakit. Ang quercetin at luteolin naman ay may direktang anti-inflammatory effects. Ang bell peppers ay masarap kainin na hilaw sa salads, isama sa stir-fries o i-roast. Ang iba't ibang kulay, pula, berde, dilaw, orange, ay nangangahulugang iba't ibang antioxidants, kaya't subukang kumain ng sari-saring kulay. Ito ay isang masarap na paraan para madagdagan ang inyong anti-inflammatory intake at palakasin ang inyong resistensya. Ikasyam na pagkain, buong butil, whole grains. Sa ating kultura, ang bigas ay pangunahing pagkain. Ngunit bukod sa puting bigas, mayroon din tayong mga buong butil o whole grains tulad ng brown rice, oats, at whole wheat bread. Ang mga pagkain ito ay mayaman sa dietary fiber, B vitamins, magnesium, at selenium. Hindi tulad ng refined grains, tulad ng puting bigas at puting tinapay, na maaring magdulot ng pagtaas ng blood sugar at pamamaga, ang mga buong butil ay nakakatulong sa pagbaba ng pamamaga sa katawan. Ang mataas na fiber content nito ay sumusuporta sa malusog na gut microbiome, mga bakterya sa bituka, na may direktang koneksyon sa pagkontrol ng immune response at pamamaga. Bukod dito, ang magnesium ay nagpaparelax ng kalamnan at nerbiyos na nakakatulong sa pananakit ng katawan. Ang selenium naman ay isang antioxidant na nagpoprotekta sa mga selula. Ang pagpapalit ng puting bigas sa brown rice o pagdaragdag ng oatmeal sa inyong almusal ay simpleng paraan para makakuha ng benepisyo mula sa buong butil. Maaari rin itong ihalo sa sopas o gawing main course. Ang regular na pagkonsumo ng whole grains ay hindi lang nakakatulong sa pananakit kundi sa pangkalahatang kalusugan ng puso at pagkontrol ng blood sugar. Ikasampung pagkain, mga prutas na citrus, citrus fruits. Ang mga prutas na citrus tulad ng kalamansi, dalanghita, suha, at orange ay sagana sa ating bansa at madalas nating ginagamit bilang inumin, sawsawan, o sangkap sa ulam. Ang mga ito ay kilala sa kanilang mataas na vitamin C content at iba pang beneficial compounds tulad ng flavonoids. Ang vitamin C ay isang napakalakas na antioxidant na lumalaban sa free radicals na nagdudulot ng pamamaga. Bukod dito, ang vitamin C ay mahalaga sa pagbuo ng collagen, ang protina na bumubuo sa ating mga kasukasuan, buto, at balat. Ang sapat na vitamin C ay nakakatulong na mapanatili ang integridad ng mga joints at maiwasan ang pananakit na dulot ng pinsala. Ang flavonoids naman ay mayroon ding anti-inflammatory properties na nakakatulong sa pagpapababa ng oxidative stress. Sa ating kultura, ang mainit na kalamansi juice ay tradisyonal na panlaban sa sipon at ubo.
Ang regular na pagkonsumo ng sariwang prutas na citrus o pag-inom ng katas nito ay isang masarap at nakakapreskong paraan para madagdagan ang inyong panlaban sa pamamaga at palakasin ang inyong resistensya. Siguraduhin lamang na limitahan ang pagdagdag ng asukal sa inyong inumin. Ayan po, mga minamahal naming tagapakinig at mambabasa, ang 10 masustansyang pagkain na maaring makatulong sa pagpapaginhawa ng iba't ibang pananakit sa ating katawan. Mula sa madahong gulay, berry, mani at buto, kanela, sabaw ng buto, green tea, kamote, bell peppers, buong butil, hanggang sa prutas na citrus, lahat ito ay mga biyaya ng kalikasan na abot kaya at madaling isama sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Mahalaga pong tandaan na ang mga pagkain ito ay hindi pamalit sa gamot na inireseta ng inyong doktor, lalo na kung kayo ay may malubhang karamdaman o umiinom na maintenance na gamot. Ang mga ito ay mga kaagapay o suporta sa inyong pangkalahatang kalusugan. Ang balanseng dieta, sapat na ehersisyo na angkop sa inyong edad at kondisyon, tamang pahinga, at regular na pagkonsulta sa doktor ang pinakamahusay na paraan upang mapanatili ang isang malusog at masiglang pamumuhay, kahit pa tayo ay nagkakaedad. Huwag po nating balewalain ang kapangyarihan ng tamang nutrisyon. Ang ating kinakain ay may malaking epekto sa ating nararamdaman at sa ating pangkalahatang kapakanan. Sana po ay may natutunan kayo sa ating talakayan ngayon at magamit ninyo ang mga kaalamang ito upang mas maging magaan ang inyong araw. Ang ating kusina ay isang minahan ng kalusugan. Kailangan lang natin itong tuklasin. Muli, maraming salamat po sa inyong pakikinig o pagbabasa. Hanggang sa susunod nating pagkikita, ito po si Your Name Podcast Name, nagpapaalala na ang kalusugan ay kayamanan. Ingat po tayong lahat.